Idol, sa ating single amplifier, pwede naman tayo gumamit dito ng equalizer. So mixer, equalizer to single amplifier. So ang connection natin idol, ganito lang din ano, main output ng ating mixer papunta dito sa input ng ating equalizer. Tapos output ng ating equalizer papunta naman dito sa input ng ating amplifier. So ang gagamitin natin dito na connector sa ating mixer, ito six point three five right at saka left output. Ayan. Ito naman yung sa input ng ating equalizer. Dahil yung ating equalizer, ito six point three five din. Input, channel one, channel two. Sunod, output ng ating equalizer papunta naman sa input ng ating amplifier. So ito, ayan, P L o six point three five to dual R C A. So output tayo, channel one, channel two. Ito sa ating amplifier. Ayan. So yung speaker natin, ganun pa rin. Ayan, left at saka right channel. So ganun lang siya idol yung ating connection dito. Kahit single amplifier yan, pwede natin magagamitan ng mixer, equalizer, at saka itong ating single amplifier.